Ayon sa Department of Education, 31 insidente ng bullying ang naitatala sa mga eskwelahan sa bansa kada araw. Kabilang na po riyan ang kaso ng isang grade 7 student na nasawi matapos umanong bugbugin ang kanyang mga kaklase. Paano mo malalaman kung ang anak mo ay nakararanas na pala ng bullying sa paaralan? Sinampal, kinaladkad, at sinabunutan. Ito ang away ng magkaklase sa Limay, Bataan na kumalat sa social media noong nakaraang taon. Ang biktima sa video, si Norilyn Custodio, 16 na taong gulang, nasa grade 9.
Mape time po namin yon. Tapos nag-aasar, ano po, may hinira po siyang gamit sa akin noon. Tapos inasar ko po siya. Nung inabot ko po sa kanya yun, nung mga bandang 10 po, wala po kaming teacher. Math po nun eh, hindi niya pa rin po ako tinigilan. Tapos tabi po siya ng tabi sa akin hanggang sa sinabunutan niya na po ako nung time na yun.
Elementary pa lang si Norilyn, nabubuli na raw siya ng mga nagiging kaklase. Pero hindi siya nagsusumbong sa pamilya.
Hindi po namin alam na may gano'n na nga pong pangyayari sa kanya. Napapansin ko po sa kanya nung pag-uwi po siya galing school, kukulong po siya ng kwarto, galit po siya, hindi niya po kami pinapansin na magkakapatid. Tapos parang nagiging mainitin po yung ulo niya.
Hanggang sa napanood ng pamilya ang video ng away.
Ginalaw ko na lang po. Hindi ko na po binanggit yung mga bagay na nakaraan tungkol doon sa nangyari doon sa anak ko. Tumahimik na lang ako.
Pinaalam din nila sa pamunuan ng eskwelahan ang reklamo.
Binigyan po ng kaukulang sanction yung bata for that, because of that incident. Yun na lang po yung naging kasunduan nila, suspension, para po preventive na rin siguro, para po maiwasan na rin yung pagkakaroon pa ng other incidences.
Tumanggi humarap sa amin ang kakaaway ni Norilyn. Pero ayon sa kanyang ama, hindi naman daw palaaway ang kanyang anak.
Sabi ko nga sa kanila, wag ka kayo na ano, basta-basta ako na gumagalaw ng halimbawa, masama na ako loob mo. Sumbong mo na lang ako sa advisor mo, sa teacher. O either ka ako, pagka hindi ka pinakinggan ng teacher, eh, sumbong mo ka ako sa otoridad at pupuntahan ka ako natin. Sabi nga ako na, para maisaayos.
Mas pinaiigting ngayon ng Limay National High School ang kampanya laban sa bullying. Kung naayos ang away na kinasangkutan ni Norilyn noong isang taon, kasalukuyan namang nagluluksa ang inang si Arlene nang mamatay ng anak dahil umano sa bullying.
Ito, pinipilit na tanggapin yung nangyari. Kasi, eh kung aanuhin pa rin naman namin, wala na yung anak ko eh.
Ika-27 ng Marso ng taong ito, sinugod ang kanyang anak na si John Mark sa ospital. Nakomatos ang anak ng 10 araw bago binawian ng buhay. Pero habang nasa ospital, nakapagsumbong daw ang anak na siya ay binugbog ng mga kaklase. Grade 7 si John Mark.
May mga pasa po siya. Talagang inamin sa akin ng anak ko kasi yung doktora po yung nagtanong sa kanya eh. Hindi po siya nagsusumbong sa amin. Kahit sa teacher niya, wala talaga siya sinusumbong. Nagsalita na lang siya nung tinanong siya nung isang doktora na tumitingin sa kanya habang nasa ospital kami.
Tumanggi ang paaralan na humarap sa kamera. Wala na rin kaso laban sa mga nanakit umano kay John Mark.
Pag below 15 years old, automatic po yon na exempted from criminal liabilities. Kung more than 15 years old, kailangan mayroong result ng examination yung DSWD na yung bata ay acted with discernment. Kung acted without discernment naman, eh wala rin pong walang criminal liability yung bata.
Halos 30,000 kaso ng bullying ang naitala ng Department of Education noong school year 2015-2016. Halos triple ang itinaas nito mula school year 2014-2015.
Kasi ang bullying is an environmental factor, no? So maraming nakakaapekto dyan. It may be the family, it may be the community, it may be the school as a whole, no? So hindi nawawala yung bullying.
Kung sakali makaranas ang pambubuli sa loob at labas ng paaralan man, pwedeng direkta magsumbong sa school principal o guidance counselor. Pwede rin magsumbong sa pulisya kung natatakot magsabi sa paaralan. Pero mga Igan, iba rin kung natututukan ng magulang ang mga anak.
Sometimes, yung mga behavior na, little behavior na pinapakita from physical manifestations na weight loss, tapos yung parang nagiging sloppy sa eskwelahan, yung hygiene niya affected na akala mo tuloy, marumi ba talaga tong anak ko? Yung ganun. Ina-observe, pero ang problema, hindi naman talaga ina-address. Yung hindi tayo tuloy-tuloy, ah, okay, parang sinabi, hindi, nadapa lang ako sa eskwelahan. Ah, okay. Akala mo okay. Hindi mo alam all the time, meron nang nangyayaring hindi maganda.
Ang mga nabubuli ay madalas tahimik, nagkukulong sa kwarto, at bigla na lang nagagalit ng walang dahilan. Ang mga bully naman ay madalas humuhugot sa mga problema o pananakit ng pamilya.
Bully ng mga kapatid. Sila ay nagugulpi ng magulang. Physically abused, verbally abused, and even sabihin na natin, it comes to a point na emotionally battered sila sa bahay.
Isang paalala lang mga Igan, maigi pa rin hindi na umabot dito ang lahat. Turuan ang inyong anak na magsumbong sa kinauukulan kung nakararanas ng anumang anyo ng bullying sa kanilang paaralan. Pinakamabisang panlaban pa rin ang tamang pag-aruga at paggabay ng mga magulang at guardian para walang sino man ang masaktan o magbuwis ng buhay.